Nilinis ko lahat ng ating mga gamit sa pagpapakain ng manok, ang kanilang mga inuman at patukaan.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ito yung ating mga sisiw na native. Uh, sa sampo, siya mang natira dahil nung pagkalabas, pagkakuha pa lang natin ng mga sisiw na native sa kanyang pugaran, meron ng isang may sakit at namatay yon. Ito yung mga bago nating manok na two weeks old kasama ng ating native. Ito yung uh, bago natin. Sa nabili natin, limang saso, limang decal brown. Tag-isa doon ang namatay, gawa nga na sa sako natin nilagay. Sa two weeks, malalaki na yung ating mga sisiw. Mapapanood niyo sa uh, nakaraang vlog natin. At yung kanyang inahin, ito siya. Pinaliguan ko yan at nilagyan ng pamurga. Dahil dalawang gabi natin na hindi sinama sa kanya yung mga sisiw, sinama na lang natin sa mga ating heritage sa Saso at saka sa Decal Brown. At hindi na rin tinatanggap ng inahin nung bumalik siya. Ibig sabihin nun ay walay na. Ito, papawala na rin natin ngayon dahil nakaligo na siya at napurga. Yan, hayaan na natin siyang gumagala-gala. At ikukulong na natin ang ating mga sisiw. Ito yung Decal Brown. Malalaki na oh, two weeks old. Simula alas otso ng umaga hanggang ngayong alas tres trenta pinalpasan ko sila. Tinitingnan-tingnan ko lang para hindi masaktan ang ating mga malalaking manok. Nang naikulong ko na sila mga backyard at nilinis ko na rin ang ilalim. Kung nakaraan kasi may mga ipot dyan, sinasahod ko ng dyaryo, inalis ko na rin yan. At dito sa taas nilagyan ko rin sila ng dyaryo, pinakasapin nila. Yan. Mukhang nag-iba yung ambience nila nung napalakad-lakad ko sila sa buhangin. Dahil nung nakarang araw napapansin ko parang mahihina na yung kanilang mga katawan, parang tumatamlay. Kaya pinarawan ko muna sila at pinalakad-lakad sa buhangin. At nakapangain sila doon ng mga sariwang damo.
Ito yung ating mga heritage. Ito yung ating Black Australorp. At yung ating mga sasu. Medyo mahina kumain yung mga Australorp.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ito yung pinakamatanda nating inahin yung puti. Hindi pa siya nangingitlog. Naantabayanan ko pa. Ito, nangingitlog na rin siya ngayon. Tatlong nangingitlog kong inahin. At yung anak ni puti, paitlogin na rin yan. Ito pa yung isang nangingitlog, yung kulay orange. At ayun, dumating na yung isang nangingitlog nating sa limang inahin na to. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Bali dalawa na lang ang hindi nakapangitlog, yung mag-ina na lang. Yung ating kinondisyon na inahin, maaaring sa susunod na mga buwan, mangingitlog na rin yan. Tingnan natin yung itlog nila. Yung nangingitlog, itong pula, itong talisayin, at itong isang pula na yan na nakatalikod.
Dito nangingitlog yung talisayin. Marami na siyang itlog. Oh. three, six, nine ang itlog ng talisayin inahin. At dito naman yung pula. Meron na rin siyang pitong itlog. At meron din tayo dito sa ilalim. May dalawa ng itlog. Ayan o. Yung ating Rhode Island Red, quarantine pa rin. Pero sa palagay ko, umayos na yung kanyang pakiramdam, kanyang sipon. Dahil nung unang pagkakakuha ko dyan, talagang grabe ang sipon niya. Dalawang beses ko nang declogging yan. Tinanggal ko yung kanyang sipon sa ilong. At pinapainom ko siya ng tubig na may paminta. Yun ang binibigay ko sa kanya. Pero sa kabuuan, oh, ayos naman kasi malakas naman siya tumuka. Hindi pa natin maisama siya ron sa ating kulungan ng Black Australorp at Sasso. Dahil nga sa kanyang sipon, baka makahawa pa siya. Mga kabakyard, ito yung pinapainom ko sa ating mga manok. Paminta yan na crack, binabat na galing sa bomba. At itong nagsisilbi nating painom sa ating mga manok. Ito yung naka-quarantine na Rhode Island Red.
Yan ang update sa ating backyard chicken mga ka-backyard, at maraming salamat sa panonood. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe at pakipindot mo na rin ang notification bell para ma-notify ka sa mga susunod nating video. Maraming salamat mga ka-backyard.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.